Magandang umaga mga lodi, mga idol. May bibisitahin akong manian na uh, taniman ng ating isang matandang kaibigan o aming diakono ng aming mm, samahan ng sa Iglesia ni Cristo. Maisa niya ito. Medyo mahina ang tanim. Pero magaganda. Hindi pa naman pasapitin pero magaganda. Mga idol, mga lodi, mga ka-farmers, ito yung kanyang maniyam. Yan. Pamula lang dito hanggang diyan. Wow, ang ganda ng mani, mga ka-farmers. Mga idol, oh. Ni isang palagay lang to. Pero ang dami, ang ganda. Ayan, oh, mga mani niya. Itong taong ito ay Bicolano. Si Tatay Pekto. Kung tawagin namin Perfecto Bibar. Ayan siya. Yan ang Tatay Pekto. Siya lang may taniman niyan. Malawak ang taniman. Siya lang mag-isa. Mga ka-hunter, mga ka-farmers, ayan oh, ang taniman niya. Pasyalan pa natin yung banda ron. Taniman niyan, Tatay Pekto. Mga magkano tatay ng puhunan ninyo dyan?
Then, sa mani, mga one five.
Sa mani na ito. Ayan po. Yung puhunan daw niya one five. Pero kumita na siya dito sa unang hinarvest niya. Almost bawi na yung kanyang puhunan. Sobra pa. Marami pa. Hindi pa niya nahati oh. Yan oh. Sabi niya pagka ito maubos niya, na-harvest, baka umabot ng ten mil. Lahat-lahat ito.
Pinakamabang estimate.
Yung pinakamababa daw pong estimate mga ka-hunter, mga ka-farmers. Kaya kung maibigan po ninyo na na magbili ng mani, ibinibinta niya wholesale at saka retailer dito. Dito po sa may Hillsboro. Ang kanya, puntahan nyo lamang si Ka William Bibar. Yung ama niya yun, Ka William Bibar. Yan, ang lawak ng taniman niya lang. Oh. Ma mais dati. Oh. Ah, mga kay uh, na farmers, ayan, may papaya siya. Ang gaganda ng papaya niya. Binibinta po niya lahat ng mga halaman niyang tanim. Papaya, mais, at saka po yung mani. Kung nais po ninyong bumili, pumunta lang po kayo dito sa kay Tatay Pekto. Hanapin niyo po dito sa Hillsboro, Ka William Bibar. Yan, ama niya, ama niya yan, si Tatay Pekto. Pagbibilan kayo, wholesale or retailer. Retail or wholesale, makakabili kayo dito. Mani. Ayan po. Yung mais niya doon, hindi pa kasi nung hindi magulang, bago pa lang. Bibenta rin niya yan, pambenta rin niya.
Ano nangyari?
Nasa taas ang tubo yan ah.
Malakas ang hangin tatay, napaspas.
Ah, itinali pa dyan.
Napaspas ng hangin. Opo. Yan. Sipag niyan, mga lodi, mga idol, nagsusulo yan. Mm. Nagsusulo siya magtanim dito, mag-harvest, maglinis. Tingnan nyo naman ang halamanan. Kaya nga po yan ang iniidolo ko. Kaya pag ako nagtatanim, yan din ang aking ginagaya. Napakalinis ng taniman. May balinghoy din sila. Yan. Testingin natin bumunot ng isang puno, mga ka-hunter.
Oo.
Mga
Yung malaki mo.
mga ka-farmers. Tingnan naman ninyo ang hirap bunutan, oh. Tingnan nyo. Yan, oh. Si, si tatay ang kukuha. Yan, oh.
Ito.
Tingnan ninyo mga hunters. Ang ganda ng laman. Hmm. Ayan, oh. Mga hunters, ayan, oh. Mga ka-farmers, mga ka-hunters, mga lodi, ayan, oh. Ang ganda ng mani. Magugulang na yan. Yan. Kung naibigan po ninyo, paki-like po, paki-share, paki-subscribe at paki-click ng notification bell. At kung gusto ninyo ng mani, Hillsboro, Barangay Santor, Tanauan City, Batangas. Narito po siya. Hanapin nyo lamang po, William Bibar sa may Hillsboro. Kilalang kilala po yon, si Ka William Bibar. Yan ang maniam. Ayan, mani ang tatayam. Ang mga lodi, mga idol. Siya.
Hmm.
Iwan natin ito. Iwan na natin yan, kay tatay. Siya bahala na siya muna dyan. Tay, dito na muna ako ha.
Oo.
Ikot-ikot pa tayo. Yan po. Yan ang may mismong may-ari ng, ng maniam. Si Tatay Pekto Bibar. Pagka pumunta kayo dito, kilalang kilala dito yung anak niya, si Ka William Bibar. Sa may Hillsboro, Barangay Santor, Hillsboro, Tanauan City, Batangas. Yan po ang mani. Mga idol. Mga lodi. Balinghoy. Papaya. Yun. Kung gusto ng papaya.
Ang maganda, maganda doon, dali, dali yung ano, yung paikot, taniman nyo ng papaya.
Ganun din po ang gagawin ko sa akin doon. Balinghoyan. Pero ito gagawin ko din to. Ito sa amin po sa Farmers Association ng Santor, ganito po. Kaya ito inire-request ko sa farmers na mani ang itanim namin. Gawa ng nakita ko nga mag, malinis ang mani yan eh. Oh. Madalang ang damo. Kaysa doon sa araw-araw, ha, eh, kada ikatlong araw, ha, harvest, okra, talong, wala namang kasi nung tao napapabayaanan, gumugulang lang. Ito, di balit tumagal to, gugulang man yan, mas maganda maraming laman ang mani.
Saka, pwedeng pagtulong-tulungan nyo, harvestin.
Yan. Opo. Yan. Mga kanter, mga lodi, mga idol, mga ka-farmers. Ayan. Kung naibigan po, paki-like po, paki-share, paki-subscribe at paki-click na rin po ng notification bell. Hindi po sinasabi nila Labuyong Talisayin na bye-bye, kundi see you next video. I love you all.